Medyo hindi pa kasi nakatono yung ano niya eh. Parang ano siya, nagpapatay-patay. Parang humihingi siya ng cambio guys. 80. Lakas pa din eh. Ayan guys, nakarating pa siya. Wow, isang daan pa guys oh. Alright. Pasyal tayo gamit tong si XRM natin. Hirap paanda rin sa una. Nako. Oh, ito na yung ating XRM. Papasyal lang tayo dun sa ano, dagat. Titignan natin kung kaya umabot itong motor na to. <laughs> Medyo hindi pa kasi nakatono yung ano niya eh, yung karburador niya, kaya medyo ganoon yung takbo. Nagpapatay-patay. Ayan, kung maalala nyo, ito yung sinasabi ko dati na XRM na papagawa natin, no? Ito na siya guys. So nagpalit tayo ng block nito, 54 mm. Tapos stock pa rin yung mga valve, ano? Stock pa rin yung head. Tapos yung CDI natin 110 pa rin. Ang napalitan lang talaga yung kanyang carb tsaka yung piston. Doon yung kanyang cylinder. Kaya naging ano nga 54. Tama ba? <laughs> Hindi ko talaga gusto yung pag may time i-ano ulit natin to sa mekaniko para may tune siya. Yan, so dito na ako sa highway guys. Gusto ko lang pumasyal gamit to. Ito lang yung unang gala niya, no. Para din siyang ano eh, bine-break in din siya. Ang lakas ng vibrate. <laughs> Ang hina ng busina. Ano niya, ang vibrate. Parang humihingi siya ng cambio guys. Ang plano ko lang naman talaga sa motor na to, kaya ako pinagawa ulit dahil ano eh, gusto ko siyang mabuhay ulit, mabuo ulit, tsaka magamit-gamit din syempre, no. Pero ang ano ko talaga dito lang sa amin. Panggamit-gamit lang ba? Gumagana pa yung speedometer oh. 80. Lakas pa din eh.
<laughs> Nagna 90 pa. Hindi pa sagad yun eh. Naka-open pa pala yung ano nito guys, carb. Kaya ganyan yung tunog. Pero soon i-ano natin yan. Nag-order na ako ng air filter eh. Yan, okay pa naman yung takbo niya, no? Medyo hindi lang nakaset yung kanyang ang tawag dito, yung carb. Kaya parang papugak-pugak siya. At saka sa una talagang medyo mahirap siyang i-start. Dito na tayo sa Barangay Mijares. Tapos ang nangyayari pala pag nagkakambyo, hindi agad bumababa yung ano niya, yung RPM. Siguro palagay ko sa hangin din yun eh. Yung konti lang yung pag-throttle ko, ano siya, ang tawag dito, nagpupugak-pugak siya. Gusto niya yung hahatawin mo eh. Nakakapanibago tong motor na to pag galing ka talaga sa sniper, ang baba. 2005 model tong XRM na to eh. So binilang ko kung hindi ako nagkamali, 19 years. <laughs> Ang tagal na, no? Ang vibrate ay. Nakapalo pa eh, oh. Nag-iisang daan pa eh. <laughs> Ay, nakakatawa naman itong motor na to. Okay siyang gamitin eh pag dito dito lang, di ba? Hindi na siya ilalayo. Ayan, oh. Dito na tayo sa Ampere. Paabot pa siya rito, di ba? Bala ko nga guys, pag ano, medyo okay-okay na talaga siya, ibabiyahe ko siya ng ano eh, Casiguran. <laughs> Ayan guys, nakarating pa siya. Di ba? Ikot lang natin doon sa gawi doon. Nice. <laughs> Nice, XRM 110. Nirating mo ko rito. Siyempre, iuwi mo rin ako, di ba? Alright.
Medyo madumi pagkakapintura ko talaga, oh. Tapos to lumang luma na. Kaya soon, pag nagka-budget tayo ulit, unti-unti lang papalitan natin yung mga gamit na talagang palitin na. Ito na siguro ako dito guys. Tapos balik tayo. Ayaw mag-minor talaga. Okay pa tong motor na to. Medyo oblong lang yung gulong sa ano eh, harap dahil accidentally na naibangga ko to <laughs> sa pader eh. Nasa Manila pa ako. Tambay lang tayo ng konti rito sa gawin na to. May gawing malilim ano. Ito tayo guys. Eh yun. Alright. Parating pa tayo rito. Ito na, XRM 110 natin mga kadukso. Ayan na siya oh. Pang thumbnail. Ayan oh. Ayan yung ginawa ko. Medyo madumi talaga yung makina niya. Ay, head. Ayan, so kung mapapansin nyo, ayan na yung ating black 54mm. Pininturahan ko eh. Ang pangit na pagkapintura. <laughs> Pangsamantala lang yan. Pag ano, papalitan natin ng ano yan, rim set. Tapos ito palang upuan ko na to. Matagal na to guys oh. Punit na, Somjin. Siguro ano to, 5 years. Isipin nyo, oh, tibay din talaga ng Somjin ano. Kaya Somjin baka naman. Tapos itong mga stoplight na to, mga signal light niya, ayun dati pa rin nung nasa Manila ako. Ito lang binili ko guys, bagong gulong pala. Pinalitan ko. Pininturahan ko rin yung ice bracket. Tapos itong mga mags nga, ayan. Tapos to, ang pangit niya na pagkapintura oh. Kasi pangsamantala lang naman talaga guys. Tapos ang ginawa ko pala, medyo metal polish ko. So sunod, kakaskasin natin ng liha para matanggal yung mga ano niya, yung mga itim-itim na yan para mas kumintab siya guys. Makintab na dati yan eh, hindi lang siya naalagaan kaya ganoon na nangyari. At saka ito nga guys, ang pangit itong harap na to oh. Medyo ano na talaga siya. Ang pangit tignan. Bago to, tapos yun, bago yun, mga yun. Tapos pagdating dito, ang <laughs> pangit tignan no. <laughs> Ang tagal na kasi niyan. Hindi siya ano, nababagay na.
Ayan. May gas pa naman. Baka kasi matakaw masyado eh, di ba? Ayan, meron pa naman guys. Siguro kulang-kulang, ay mahigit isang litrong kinarga ko rito ng kahapon. So hindi na rin siguro magtatanggal. Tatagal dito, uwi na rin ako guys. Ayan. Ayan, 19 years na tong XRM na to guys. Yan, yung sprocket pala nito ay 32 yata. 32 ba? Ay, 34. Naka 34 yung likod, mga kadukso. Uwi na rin ako guys. Ayan. Mahirap lang talaga siyang paandarin pag una, pero pag umandar na, okay naman na eh. Tulad ngayon, napaandar ko na siya. Okay na siya guys. Yan, uwi na tayo. Ang responsive pa naman nung ano niya, nung silinyador, yung engine kasi. Ayan oh. Nakakag-isang daan pa guys oh. Ayoko na. <laughs> Ang vibrate. Hindi, binibrake pa kasi siya guys eh. Baka mabigla yung block. <laughs> Ano mabigla yung block? Binigla-bigla na nga eh, ano. Half throttle. Okay pa rin ha. Dito na tayo sa bahay.